179, 81, 82, 83, 84, 85, 86. Oh, yun. 191, 192. So, yun guys. Hold it. Hold this. Oh, yun. Lumabas na. Ευχαριστώ πολύ. Oh, yan na, Raven. Hello, guys. Ayan. Magsasaksak kami ng bottle. Oh, kasama ko si Kyrie at saka si Raven. Oh, di ba?
Mama!
Oh, yan. Nag-stop muna sila <laughs> kasi hindi niya mahawakan yung
Oh, water!
So, andito na kami guys kung saan namin sasaksak yung mga bottle na naipon namin. So, ayan na. Ilalagay ng isa-isa kasi hindi pwede yung sabayan para ma-count yung bottle. O, ayan. Di ba? Nakakagaan ng pakiramdam, nakatulong ka na sa environment nila dito. O, meron yung matanda kanina na kasunod namin, tinanong niya kung saan namin dadalhin yung mga bottle. Eh, sabi namin, ilalagay sa recycle. Eh, natutuwa naman siya kasi daw nakakatulong kami sa environment nila. So, yung mga iba dyan na linalait yung mga kababayan nilang nagtatapon ng recycle na bottle. So, be proud of it kasi nakakatulong tayo sa environment nila. Sila pa nga eh, proud sila sa atin, tayo pa nga. O, 'di ba? Malaking tulong din 'to, pambili ng kahit na ano sa gamit sa kusina, o, 'di ba? Pambili ng tubig din, asukal, kahit na ano, yung mga condiments na gagamitin sa kusina. O, di ba laking tulong din yon? Kaya huwag tayong mahiya sa ginagawa natin. Αυτό είναι πόσο; Meron pa, oh. Ayan, 179, 81, 82, 83, 84, 85, 86. Oh, yun. 191, 192. So, yun guys.
Hold it. Hold this. O, yun. Lumabas na. Ευχαριστώ πολύ. O, yan na, Raven. Tapos, pumunta kami dito sa supermarket. Ay, that's mine. Bumili kami ng tiropita and donut. Tiropita for Balong, Kyrie. So, yan. Dito, oh. Tiropita. Ayla, take it. One for Balong. Ayla, take. This one.
No, the other one.
This for Balong. Ayla, one.
I cannot.
This one?
Yeah.
Ayla.
Will it fit?
Yeah, take another one.
We take it.
Take another one sa kula.
Not hot.